Ngayong araw nga pala ay maaga kaming umalis ni Papa para bumili ng generator. Paggising ko ng umaga, sinabi ko agad kay Papa na bibili kami ng generator ngayon. Paano ba naman, halos araw-araw nagba-brownout dito sa probinsya. Tapos kagabi ay napuyat kami dahil halos buong gabi ay walang kuryente. Kaya tara, samahan nyo kami. Paglabas pa lang pala ng sasakyan dito sa daanan ay medyo challenging na. Ginagawa pa lang kasi dito yung daanan kaya kalahati pa lang ng daan yung tapos. Kaya sa pag-atras ko ng sasakyan, kinakabahan talaga ako kasi kung makikita nyo, umaangat yung likuran ng sasakyan. Masikip at di pa kasi maayos yung daan. Buti na lang nakailang atras at pasok na ako ng sasakyan kaya medyo nakabisado ko na ito. Pero nung unang beses ko palang inatras yung sasakyan, akala ko ibabaliktad ako. Kakaiba kasi yung pakiramdam na nasa loob ka ng sasakyan kapag umangat yung likod o harap ng sasakyan. Hindi mo kasi nakikita yung sa labas, akala mo babaliktad yung sasakyan. At ito na nga, papaalis na kami ng aming barangay at pupunta kami sa pinakasentro ng Masbate, sa Masbate City. Doon lang kasi makakabili ng power generator at maraming option. Gusto ko rin kasi makapag-canvass muna kung ano yung pinakamura at may quality na generator. Wala kasi ito sa budget namin, wala kasi kaming plan na bumili ng generator. Hindi ko kasi alam na lagi pala nagba-brownout sa probinsya namin. Meron na kasi akong portable solar generator. Pwede namin magamit ito sa oras ng emergency, pwede kami mag-charge ng cellphone, laptop, at even electric fan. Kayang paandarin ito ng 6 to 8 hours kapag full charge. Pero hindi namin akalain na halos araw-araw ay mag-brownout. Mahirap pa nito ay buong magdamag. Hindi ka kasi makakatulog ng maayos dahil medyo mainit at mapupuyat ka sa kakapaypay ng mga bata. Hindi naman mainit dito tuwing gabi, pero yun nga lang, sanay yung mga bata o mga anak ko sa aircon. Nagigising sila kapag naiinitan o pinagpapawisan. Kaya para maayos ang tulog nila at hindi ka rin mapuyat ay kailangan talaga ng electric fan. Kaya kahit wala sa budget yung pagbili ng power generator ay no choice ka. Kung ayaw mapuyat, kailangan bumili nito. Kailangan din pala ito ng asawa ko dahil hindi siya pwede mawalan ng electricity sa bahay. Dahil nagtatrabaho siya as virtual assistant. Kailangan niya lagi ng merong kuryente at internet. Andito na nga pala kami sa city at maghahanap kami ng mga hardware kung saan kami makakabili. At nandito na nga kami sa may Sonia ang Hardware. Dito daw kasi makakabili ng mga murang generator. May pinuntahan pa pala kami isang hardware bago dito, kaso nga lang medyo mahal yung mga presyo nila. At ito nga pala yung mga generator nila dito. Yan ay nasa 13,000, ito naman ay nasa 14,000. Halos lahat ng generator nila dito ay nagre-range ng 12 to 15,000. Kaso wala akong ganong kalaking budget para sa power generator. Buti na lang dito sa dulo ay may nakita kami medyo mura-mura ng konti. Ito yung black generator at red generator. Ito yung dalawang pinagpilian ko. Parehas kasi itong 1,200 watts. At 100 pesos lang yung price difference nila. Yung red ay nasa 8,700, yung black naman ay nasa 8,600. Yung red na lang pala yung pinili ko. Ito lang kasi yung kaya ng budget ko sa ngayon. Ang kaya pala nito na paandarin na appliances ay tatlong electric fan, isang TV, pwede rin washing machine, at iba pa. Basta hindi lalagpas ng 1,200 watts. Gas type generator pala ito. Lalagyan mo pala siya ng gas para gumana. Ang 1 liter premium or gas pala nito ay magla-last lang siya ng more than 1 hour.
Medyo magastos din dahil yung 1 liter premium gas ay nasa 68 to 70 plus na. Kaya kung papaandarin mo ito ng around 8 hours is nasa 500 pesos yung magagastos mo. O di ba para ka rin nagtrabaho ng buong 8 hour shift na nasa minimum yung sahod yung magagastos mo. Pero syempre papaandarin lang namin ito kapag kailangan na kailangan na talaga at walang kuryente. Itong part pala na ito ay titest na kung gumagana yung nabili namin generator. Syempre para matest kailangan lagyan muna ng gas. At dito nga si kuya nilalagyan niya ng gas at yung gas na pala na yan ay libre. Nilagyan na kuya ng dalawang tabo ng gas. O yan, may panimula ng pang-andar yung aming generator. Syempre sobra-sobra na yung gas na yon para sa pagtest lang. Nilalagyan din pala nila ito ng oil. Parang sasakyan lang. At sabi nung nag-test at nag-demo sa amin ay kailangan din pala itong i-change oil every 15 days kung araw-araw ginagamit. O di ba parang sasakyan lang talaga, nilalagyan ng gas tapos nag-change oil. At ito na nga, tinatry na ni Kuya paandarin yung generator. Sa umpisa medyo nahirapan talaga siya, nakailang hila siya bago umandar. Tingnan nyo. Buti na lang umandar, akala ko talaga defect yun, papalitan ko sana. Ayan, umaandar na siya, medyo maingay nga pala yung generator. At habang umaandar yung generator, bigla akong naisip saan naman namin isasaksak dyan yung mga appliances. At sabi ni Kuya, kailangan ko daw pala bumili ng extension at outlet o saksakan. Buti na lang tinanong ko kay Kuya, kung hindi babalik na naman kami. Kaya pumasok ulit ako sa loob ng hardware at naghanap ako ng extension at outlet. At dala-dala ko nga pala yung plug kung saan ilalagay yung extension dahil may mga sukat o kapal ng wire pala na kailangan na bibilhin. At dahil nga ito yung main extension na nakabit sa generator, kailangan medyo makapal ng konti yung wire. Hindi pwede yung regular lang na wire sa extension dahil baka matunaw yung wire sa init kapag ginamit na yung generator. At dahil nga ito yung main extension sa generator, bumili ako ng 10 meters na wire para medyo mahaba-haba. Medyo maingay din kasi yung generator kaya dapat may distance kung saan mo siya ilalagay, medyo malayo dapat sa bahay mo para hindi ka mahingayan. At pagkatapos ko naman bumili ng wire ay sunod naman yung outlet o yung saksakan. At dito nga pinapapili ako ni kuya kung ilang saksakan yung pipiliin ko, kung tatlo ba or apat. Sabi ko yung apatan na lang para medyo marami yung makakasaksak. At tinanong ko rin pala kung pwede ito ikabit para hindi na ako yung magkakabit. Baka kasi magkamali ako ng kabit at magkasunog. Kaya para sure nagtanong ako sa kanila kung pwedeng sila na lang. At sabi nga ni kuya, yes, pwede daw silang magkabit. Ipakabit ko daw ito sa nagde-demo ng generator. At ang bayad nga pala dito ni kuya, sinamahan niya pa ako papunta ng counter kung saan ako magbabayad.
At ito na nga, nabayadan at nailabas ko na yung extension at outlet. At sabi nga ni Kuya, siya daw yung mag-aayos. Siya yung mag-a-assemble ng extension. At ito, panoorin nyo kung papaano para next time alam na rin natin at matuto tayo. At ayan, ang una niyang ginawa ay binalatan yung magkabilang dulo ng wire. At sunod niyang ginawa ay tinanggal niya yung tornilyo ng plug kung saan niya ilalagay at ikakabit yung extension. At itong part naman na ito ay itinatali niya yung wire sa tornilyo. At pagkatapos ay ibabalik niya sa pagkakaayos yung plug. At ang next naman niya na gagawin ay ikakabit niya yung wire doon sa outlet or saksakan. Binalatan niya uli yung magkabilang dulo ng wire at binuksan niya yung outlet at tinanggal niya yung screw sa outlet kung saan niya ito itatali. At pagkatapos niyang maitali yung magkabilang dulo ng wire doon sa tornilyo ay babalik niya ulit ito. O ayan, naikabit niya na. Ibabalik niya na lang ulit yung outlet at tutornilyuhan. At after nyan, tapos na. O ayan, pwede na rin tayo maging electrician. Maraming salamat pala sa lahat ng support at panonood ninyo sa aking video. Hanggang sa muli, see you on our next video.